Nanawagan si dating Presidential Adviser for Political Affairs na si Ronald Llamas na huwag magpatumpik-tumpik kung may balak si dating Vice President Leni Robredo na tumakbo sa darating na halalan. Sa panayam ng Politiscoop kay Llamas, sinabi nitong hindi pa naman huli para makuha ni Robredo ang suporta na nakuha niya sa mga tinaguriang Kakampink noong twenty twenty-two elections. Pero ayon sa dating opisyal, kung may balak siyang tumakbo, ay sana mas maaga na niya itong ipabatid sa publiko upang makabuo ng momentum sa masa. Inihalimbawa ni Llamas sina dating Senator Kiko Pangilinan, dating Senator Bam Aquino at Attorney Chel Diokno na maagang pinabatid ang kanilang intensyong tumakbo sa pagkasenador sa twenty twenty-five midterm elections.
Tingin ko hindi pa naman huli. Pero gawin mo na kaagad dahil dalawang taon na nakakalipas eh. Di ba?
Oo nga.
Mhm.
Dalawang taon na eh. No? Kaya uh, tingin ko ay pwede pa yung i-harness. Pero sana pagtulungan nila at pinakamalaking tulong diyan si Leni Robredo. Dahil siya yung ibinoto eh.
Yeah.
Siya yung ikinampanya eh.
Oo nga.
Siya yung bandera na ibinagayway eh.
Yeah.
Binigay mo yung bandera, pero hindi ka nakita eh. So
Mm.
Mhm.
maganda kasi na pagwagayway ng bandera ulit, eh dapat nandun na yung nagbigay ng bandera.
Iabot mo talaga, mm.